Guys, part two na to, ah, part three. Dahil kanina, mahaba na kasi masyadong video. Eh, konti lang memory ko, napupul na. Ngayon, ito guys, papakita ko sa inyo kung ano ang susunod. Alungkatin natin ulit. Di ba sabi ko sa inyo, wala nang tubig ang bagoong, puro halos na lang, ano lang, ah, mantika. Kasi marami ang mantika. Tingnan mo sa isang, isang bottle, one point five. Kunti na lang natira na mantika. Ngayon, mayroon pa naman siyang tubig kunti. Actually, may kunti lang tubig. Di, pero di na karami, halos mantika na lang. Ngayon, ang susunod guys natin. Hindi pa ito tapos guys, mahaba pang proseso magluto bagoong. Ay, sunod natin guys, suka. Itong Service One. Oy, saka naman, Service One. <laughs> Baka naman Service One. Lagay natin. Hindi natin ubusin kasi masyadong marami. Tansa lang natin. Pwede man natin dagdagan kung kulangin. Ngayon guys, salungkatin natin. Kulang-kulang dagdagan natin konti. Itong guys, nilagyan natin ng suka Service One. Siya yung nagpapatanggal ng langsa sa bagoong. Lulutuin niya, tatanggalin niya ang langsa sa bagoong habang kumukulo, habang may mantika. Ngayon, mamaya, i-update ko kayo pag oras na wala na yung suka. Ang papaiwan, mantika. I-update ko kayo mamaya guys. Hello guys, kanina update tayo. Ito, dito na oh. Eh, di ba nilagyan natin ng suka kanina? Ito na yun. No? Dami pa rin suka.
Dami pa rin sabaw ng suka. Maasim pa rin. Kasi yung suka, yun ang pa, sabi, sabi ko sa inyo, aray ko, ang init, tumatalsik. Iyon ang bibigay ng, nagpapaalis ng langsa. Kaya, panahalongkat, panahalongkat ako dito. Marami pa suka, siguro mamaya mga thirty minutes, kalahating oras. Uh, ipapakita ko sa inyo, update muna tayo mamaya. Guys. Update ulit tayo guys. Sorry na, pasensya ka na talaga. Hello guys. Ito ngayon, kanina update tayo, di ba? Ito ngayon, are, sakit ng talsik ng mantika. Yan halos, di ba? Napapansin nyo, kumukulo siya. Halos mantika na lang yan. Kunti na lang ang sabaw ng suka. Ngayon, isusunod natin yung asukal. Asukal brown. Isa't kalahating kilo. Isa't kalahating kilong asukal. Okay. Brown sugar. Ang binili ko kasi, guys, kaya bakit kayo magtataka? Bakit negro ang asukal na binibili ko? Kasi, ang kulay ng bagoong pagdating ng kadalasan ng bagoong, di ba, itim. Pag puti kasi inilagay mo, uh, white sugar, ilalagay mo. Kilalabasan ng bagoong, putla. Kaya, brown sugar ilalagay ko. Sa akin negro, eh, iba brown sugar sa akin negro.
Dalawang kilo binili kong, oh, oh, dalawang kilo yung binili kong brown sugar, uh, black neck, black sugar. Pero andito pa yung dalawa. Ilalagay ko rin to pag oras na titikman ko kung, kasi ang mangyari yan guys, ang sasalubong ang alat, tamis at asim. Hindi pwedeng nag-iisa ang pagtikim. Alat, alat, tamis at sa asim, magsasalubong sila tatlo. Kaya ito ginagawa ko. May reserba ko. Pero mamaya pa yan guys, di pa tapos yan. Mamaya update ko kayo ha. Bye bye. Miss you.